Hindi ra ganun.
Yan na po ang mga kambing.
Meme! Bilisan nyo!
Pabalik na sila. Ganito pala ang buhay nila dito. Laya lang pala to sila. Hintayin mo lang na bumalik paghapon na.
Meme!
Ayan. Muntik na kaming mag-alala. Akala namin kung saan na sila nagpunta.
Meme!
Ayan na. Welcome back mga kambing.
One, two, three, four, five.
one, two, three, four, five, six, seven,
Balay!
eight.
Balay!
Ayan.
Meme!
Buntis pa po yung isang yan. No? Naihi pa siya. Sige. Diretso. Daan na. Oh, may ilan pa dyan. Diretso na. Huwag na kayong mahiya. Hmm. Diretso na. Diretso na. Bilisan nyo at madilim na. Yan, buntis po yan. Yun, buntis, buntis. Puro buntis yata itong mga to ah. O busog kayo ng damo. Sige, pasok, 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 pasok. Hmm. Ayan na, tinatali na ng kapatid ko yan.
Mga insan.
Mga insan. Bukas ulit sila bibisitahin dito.
Puro busog oh.
Busog ba yan o buntis?
Sabak kali, sabak. Pati ka to. Ini, ito, sabak.
Ah, yung iba busog lang. Iba buntis.
Kalaghapon sabak. One, two, three, four, five, four, five, six, seven, one, two. One, two, three, four, two, four, five, six, seven, eight, nine. Sige. Puro ka mabusog ah.
Mm. Kamusta? Kamusta ang panginginain mo? Busog ba? Busog? Silang lahat ay maikli ang sungay.
Eh.
Yung isa lang ang mahaba ang sungay. Yun, nasa loob.
Eh.
Yan, ang mahaba ang sungay at balbas.
Dilaw ikaw na.
You know?
Tumbutan. Kon ka lahat. Ay, dilaw ka. Alay. Eh.
Psst, psst, psst.
Ah.
Psst. Hey!
Natibugan.
Hey!
Hindi pa pagkako na ng puti.
Psst.
Hindi, ma'am. Dilaw rin.
Inabot na tayo ng dilim dito sa
Farm.
sa kabundukan. Maclean Dave's, ano to? Goat Farm. Ikaw, kamusta naman ang panginginain mo? Ikaw din? Okay lang, okay? Busog? Ba't hindi pantay ang sungay mo? Mahaba yung isa, oh. Maikli yung isa.
Nasabot kaya hapon kali. Ang galing anak itong hagsoba. Ako iya pa naray naray dili ka asot pa.
Na? Hmm.
Yung kali kag anak id kalay nakaon. Yan sa mo ko yung butang sa kantong. Kamo kang gadur ka dinada.
Sayang.
Pagkabusog ah. Ya daw.
Yun yung kalaban dito, guys.
Ya, kaya may lambat.
Mga ahas. Kaya may ano dito.
Lambat.
Lambat, kinakain ng sawa. Sa English ay snake.
Singgayong.
Yan, minsan mga musang.
Ang kinakain naman ay manok.
Kaya hindi ko alam kung effective ba ito na lagyan nito.
<laughs> Ang naka.
Ba't nababawasan pa rin? Minsan pagdating dito ng umaga, patay na.
Minsan naman ay unggoy.
Ikaw pare, kamusta? Ayos naman?
Ang sarong busog.
Busog ka ba pare? Kita mo naman yan, tiyan ko pare.
Hindi pa tao tao.
Ayos ah.
Tay
Sige, sige.
Hindi.
Magpalaki ka.
Hmm.
Mapagpi kami.
Yun guys, at uh, hanggang dito na lang and see you on my next video. Bye bye!